Kapag ka humihingi yung kanta ng medyo ma-reverb, adjust ka lang dito sa ano, magtutunog December Avenue ka na. Kunyari, itong clean. Yan. Um, humihingi ng reverb yung kanta or yung yung medyo ma-shimmering. Ayan. Di ba, naka reverb mix tayo ng fourteen pati sa decay. Tignan nyo yung effect niyan pagka, di ba? Ano, wala pang ano yan, di ba? Wala pang reverb. I-adjust natin, tignan nyo. Taasan natin yung mix. Gawin natin thirty. Tas yung decay, ano yan eh, up to forty. Gawin natin, medyo taasan din natin. Ayan, thirty-five. Tignan nyo yung effect na ibibigay niya. Di ba? <laughs> Sumabit pa. Ayun, di ba? So, dito ka lang mag-a-adjust kapag ka yung kanta humihingi ng ganong timpla. Yan, adjust mo lang yung mix at saka decay ng reverb. Pagka medyo, ayun nga, medyo ma-shimmering, medyo naiwan yung timpla. <laughs> Ano, lagi na lang ako nagkakamali. Yun. So, yun. Ma- yun ang pinakamagagamit mo dyan, kuys. So, ganun lang siya timplahin. Napakasimple lang. Likot, kalikutin nyo lang. Sobrang maano niyan, ma magagamay niyan. Itong mga ganitong effects naman, or kahit anong effects, basta alamin mo yung basics nung effects mo. Kung hindi man tank yan, alamin mo lang yung ano niya, yung pinaka ginagawa ng chorus, nung delay mo, nung mga distortion mo, kung ano bang, gaano ba katapang yung timpla niya. Kalikutin mo lang, makakabisado mo yan. Kaya ito, itong tank G na to, halimbawa, pag nagkabiglaan ka ng, magkagulatan ka ng gig or something, or practice lang, ito sobrang magagamit mo talaga siya or maaasahan mo. So, yun lang mga kuys. Sana nakatulong itong video na to. Peace!